Nay Precy, kumusta? Nakatulog ka na? Ta, okay ka lang? Nakatulog ka na? Mm, kasi ganito, may nagpa-drive kasi sa akin. So, nagbigay sa akin siya ng hopya at saka pera. Ibibigay ko sa'yo. Tapos ito naman, Nay, ito kay na, bigay ko kay Nanay Los ha. Kasi pangbili ng pagkain mo. O, Nanay Los, yan, dyan na lang sa'yo ha. Tapos,
Sarap yan.
masarap! <laughs>
Bigyan ko siya kanina ng saging nga nilaga.
Ah, binigyan mo kanina, Nay.
Oh, ngayong hapon.
Mm. Ta, Nay, ano masabi mo doon sa nagpa-drive sa akin na mabait? Siya kasi nag, nagbigay kasi siya sa akin ng hopya tapos pira, kaya i-share ko rin sa'yo. Oh, salamat. Oh, kasi si Nanay Pris hindi yan siya makapagsalita. So ayun. So kaya ano, parang nanghina, ah, malungkot ah. Nakatulog ka na? <laughs> Nakatulog na. To, hindi na ako magtagal para ma makatulog ka na. Hanay? Mm. Kainin mo yan. Oh. <laughs> Sige, sige na, dito na ako ha. Sige, naghapunan ka na pala. Mm, anong ulam niya, Nay?
Tapos na. Hotdog.
Oh, ha, sana all hotdog. <laughs> Ta dito na ako, Nay ha.
Ga, ganina, ganina, ganina tanghali, gaadubo ako ng manok.
Oo, kung anong ma kung anong mm. Mm.
Ga ano. Kaso lang nagsimba ko kanina, sabi ko kay King King, bigyan mo yung matanda. May adobo ko man dyan.
Mm. Ta kung ano lang yung makayanan natin, ano, kapag meron tayo, mag-share-share na lang tayo. Ha, Nanay Precy ha. Hindi na ako magtagal ha. Mm, kasi kauwi ko lang din, may nagpa-drive kasi sa akin. So mababait yung nagpa-drive sa akin, nagbigay ng hopya at saka pera. So ayun, bigay ko sa ano, pambili na yun ng pagkain mo ha. Ta dito na ako.
Binilihan ko rin yan siya basta may pera.
Ayan si ayan si Nanay Los.
May ano, pina, bigyan ko din niya siya ng coke, kung hindi, oh.
<laughs> Mm. Ay.
Para, para kumbaga, siyempre, matutuwa rin din siya.
Oo.
Kaso lang,
Mm. Medyo ano na, medyo maldita rin.
maldita, ang ilag.
Oo, ah, siguro sa dala ng ano niya, katandaan o ano.
Sabi ko, ah, stress siguro.
Mm.
Sabi ko, yung damit mo, may ipunas dyan, kay punas niya. Tapos sabi pa siya, hindi nakikita ko. Sabi ko ng ganun, oo.
<laughs> Nagsisinungaling.
Nungaling, pati yung, gibigyan mo yan siya sa kaibigan ko ng ano dyan, damit nga lima siguro, duster.
Oo. Oo. Oo, oo.
Oo.
Nay, Nay Precy, huwag mong ipamunas yung mga damit mo ha. Oo, kasi siyempre ano, damit mo yan, huwag mong pamunas ha.
Bibigyan ko siya ng bibigyan ko siya ng basahan dyan.
Oo, makinig ka kay Nanay Los ha. Oo. Mm.
Sabi ko yung damit mo parang awa mo na wag mo ipunas dyan.
Nay, ano ha, ah, wag kang ano ha, wag kang matigas ulo ha. Makinig ka kasi wala ka pa naman kamag-anak dito. Ha? O kung ano yung makayanan namin, yun din ang ano mabigay namin sa iyo, ha? O sige, dito na ako, Nay. Nanay Los, ah, salamat ha. Ah, ano na lang, yun lang kung mayroon tayo, share-share na lang talaga. Wala tayo, walang kamag-anak eh.
Wala, wala, wala naman talagang, wala na, kahit mga kapitbahay ko to ka.
Mm. Di rin nagbibigay, di ba?
Wala, kahit, wala na.
Hanggang ano lang, hanggang kwento lang. Nanay Precy, makinig ka ha.
Hmm.
Oo. Ta, Nanay Los, dito na ako ha.
Walang ganun, sige.
Kauwi ko lang kasi.
Mm.
Sige, mauna na ako. Salamat, Nanay Los. Sige.